Pagkain mo, huwag mo sayangin ha. Rosa, ito na yung pagkain mo. Sige na, kumain ka. Pag di ka kumain, magkakasakit ka. Rosa, di ka ba talaga kakain? Sige na naman, kumain ka na, oh. Ako pa itong papagalitan ni Sister pag di ka kumain. Bakit ba di ka kumikibo? Pipi ka ba? Sige ka, mapapanis yung laway mo. Bakit ka ba palagi na lang nakatingin sa bintana? May hinihintay ka ba? Naintindihan mo ako? Naririnig mo ako? Sige na, oh. Rosa, kain ka na. Kasi pag di ka kumain niya, di ba, magkakasakit ka. Paano kung bigla dumating hinihintay mo? Eh tapos nasa ospital ka. Paano ka niya makakita? Kaya dali na, kain ka na. Para makita ka niya, dali. Yan, ang ganda-ganda niyo na po. Huwag po kayo masyado magdudumi ha, para maganda pa po kayo palagi. Tsaka para hindi rin po kayo mabilis dapuan ng sakit. Di ba po?
Paalam, Bukay. Pabalik ka. Hintayin kita.
Rosa, nakakapagsalita ka na? Eh, hindi ka na pipi?
Bukay. Balik ka, ha?
Rosa, ako ba'y kinakausap mo? Ako ba'y tinatawag mong Bukay? Flor yung pangalan ko, hindi Bukay.
Balik ka, Bukay. Hihintayin kita.
Sino po ba si Bukay? Siya po ba'y asawa niyo?
Tulungan kitang maglinis. Gusto mo? Tulungan kita. Akin na. Eh. Buhusan mo ng tubig.
Yon ang simula ng pagkakaibigan namin ni Rosa. Sa tuwing maglilinis ako sa kanilang lugar, binubuksan ko ang kanyang selda at hinahayaan kong tulungan niya ako. Ewan ko ba pero tila kaligayahan na niya ang matulungan ako.
Salamat, Rosa.
Salamat, bukay ko. Sa mga rosas, ang ganda-ganda. Ang bango-bango.
Rosa, sino pong kinakausap niyo?
Si bukay ko. Halika, ipapakilala kita. Umalis na siya. Pero babalik daw siya, nangako siya sa akin.
Sino po ba si Bukay? Siya po ba asawa niyo?
Sayang, hindi mo siya nakilala at saka nakita. Alam mo, ang bukay ko, maganda siyang lalaki, makisig siya, matangos ang ilong. Tapos, ang bukay ko, mahinahon siyang magsalita, matalino siya. Maalalahanin, malambing. Yun ang bukay ko.
Eh, nasaan na po ngayon si Bukay? Paano po kayo nagkakilala?
Nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Tumingin siya sa akin. Tapos nahiya naman akong tumingin sa kanya.
Mama, sino siya?
Oh, anak, dumating ka na pala.
Mama, sino siya?
Si Rosa, ang bago nating alila.
Rosa, kamusta ka? Ako nga pala si Danilo. Kinagagalak kita makilala.
Alam mo, hintayin mo siya, ha? Kasi babalik siya. Lumipad lang siya, lumipad lang siya. Pero babalik siya, hintayin mo siya. Hintayin mo, ha?
Mula sa magulo, putol-putol, at di ko mawawa ang kwento niya, unti-unti ko siyang nakikilala.